Ate Jem, kumusta ang ating garden?
Po.
May bagong batch ng kamatis.
Okay lang. Yan, may bagong tanim na naman.
Ah, ah, ah. Tapos may mga lemon grass.
Ayan, mga sili.
So, from nothing, ayan na, dumadami na ang, lumago na yung garden dito.
Hindi naman nothing. Look at the taklang damulag.
<laughs>
Dito na mga okra.
Mga okra.
Sa may, ano ko yung, yung compost.
Kailangan niya taklang damulag.
Yan. Tapos itong mga dati pang talong, meron pang mga bunga.
Ito naman, malunggay tea ko.
So, continuous naman silang napapakinabangan. Malunggay. Ito yung mga <laughs> yung mga ano, malunggay na pinapatuyo dahil sobrang dami ng ano, ng mga malunggay.
Pinapatuyo ko. Iniinom ko, tapos may nag-order sa akin.
Ayun pala. Nice. Ayun, ito yung kubo na gusto po naming palitan or gawan ng mas malaki at mas maganda.
Ay, yung mga mais ko.
Mas mataas yung, yung bubong.
<laughs> Yung mas mataas yung bubong. So, ito po yung ginawa po ni na Ate Jem na kubo.
Mm.
So, hopefully, ay makakuha kami ng funding para makapagpatayo po kami ng mas maayos na kubo.
Yung mga scrap namin, iniipot ko sa inyo.
Ayan. So, mula forty square meters, lumuwag na yung garden kasi nga pinagamit din nung um, kagawad yung area na to.
Pang ano, per kilo.
So, dito po gusto naming tayuan ng greenhouse sa kung saan
Lahat sa mga
Gamit.
Bagay pa.
um, nakatayo si Ate Gemma. Yan. So, grow house yung gusto naming ipatayo dyan.
Yung mga okra.
Kahit low cost lang na grow house para at least yung hydroponics ay meron siyang pagpapatungan. At saka net po, yung maayos na net ang gusto naming lag- lalagay pa dito sa part na to. Kasi sobrang init talaga ngayon kung walang net. Yung mga halaman madali silang malanta.
Na yung fifty percent or eighty percent.
Oo.
Eto.
Mm-mm. So at least mahangin-hangin na dito at saka medyo okay na rin. Hindi na sobrang init dahil lumaki na yung mga halaman ni Ate Gemma, mga kamuting kahoy. Ate, anong susunod nating itatanim? May mais na, 'di ba?
Ayan, may mais.
Yung ano tayo, yung mga um, iba pang seeds okra yan.
Ito, mga okra to.
May ano ako doon, ah, spineless okra.
Isa.
Kaya lang ano kasi.
Tanim na lang tayo ng pera.
Wow, wow.
<laughs> Magtanim ng pera. Ayan, yung pinakamasipag na parent
Hindi mo na ibebenta, gagastusin mo na lang.
Wow, wow, wow.
leader si Ate Gemma. Ayan. So, siya yung ano dito, caretaker.
Caretaker.
The caretaker, siya yung leader dito.
Siya yung leader nila. Ayan, oh.
Parent leader.
So,
<laughs>
Understate, it's an understatement.
tuloy-tuloy po siyang ano, tuloy-tuloy siyang ano, nag-harvest ng kanilang, at least mayroon silang pang-ulam. Yan, sa mga paso, meron din silang tanim. Ayan, yung pinakamasipag nating uh, parent leader si Ate Gemma. So, siya yung ano dito, nag-i-encourage pa sa mga parent na yung sa kabila nag-expand na rin.
Oo.
So, kailangan pa po namin ng mga bakod <laughs> para yung mga kanya-kanyang pamilya po ay meron pa silang mapagtaniman kasi maluwag pa naman po tong area na to.
Hanggang dun.
Hanggang dun pa yung pinapagamit sa kanila.
Hanggang dun. Kabila.
Sa mga four-piece parents. Ayan. So, sipag at tiyaga ni Ate Gemma yan.
Hmm.
Dugo at pawis.
Uh, madaming hiram-hiram at saka hingi.
<laughs> Ang daming <laughs> Oo, kailangan nating manghiram at manghingi. At saka ate, yung mga halaman na namumulaklak, pwede tayo magtanim para mag-attract siya ng mga ano, pollinators.
And, oo, oo, oo.
Para mas marami tayong maano, ma-harvest sa mga tanim.
Wag yung ano, yung ano yan, yung
Ang mga mostly elite.
Mga ma- marigold, ganyan.
microorganism keme na dapat meron silang mga drum.
Oo. Oo nga eh. May drum tayo dun, no?
Mga drum.
Magdala kaya tayo.
Ito kasi tatanggalin na to eh.
Oo.
Alin, te?
Itong kamuting kahoy.
Meron kayong mga drum, te, na kahit
Ah.
So, baka bulaklak na lang dyan sa paligid.
maliliit.
Oo, mga bu- actually, te, pwede naman eh, kahit dito sa labas lang.
Pwedeng lagyan ng
Basta may pollinators lang at saka sa gitna.
Awa.
Pwede naman gitna-gitna kung ano.
Oh.
Or doon pala sa may kamuting kahoy doon, no?
Oo.
Pwede pang lagyan ng uh, mga namumulaklak kasi nakaka-attract sila ng bees.
Oo, yung mga gilid-gilid niya. Oo.
Tapos mas...
Lipat ko yung kamuting kahoy banda rin.
The best talaga is kung naka, naka-net yung buong bahay, tapos may bubuyog siya sa loob.
Oo, sige. Oo, dapat nakanet. Oo nga eh, no? Kung meron sana tayong ganon.
Oh.
Ayan.
May bubuyog na minsan dyan, natatakot ako.
Sa mga gusto pa pong mag-donate ng mga garden tools at mga
Hindi naman po sila nangangagat.
Oh.
Anong klaseng bubuyog kasi?
seeds, open na open po kami for donations.
Malaki. Ang ingay. Oo. Malaki siya.
Ayan. So, ito na yung bagong batch ng mais.
Pero yung mga bulaklak po yung
So, from the mais na binigay natin dito, nagbinhi sila.
Oo. Yung mga bulaklak ng okra, yung mga sinisip-sip niya.
So, ayun. May bagong mais na naman.
Hindi naman po nangangagat yung mga.
Aba yung tubo ng mais ko.